Tao sa puso na pakikipagbati o pakikipag-reconcile sa mga Duterte. Ito naman, na politically motivated, yung budol na naman to. Budol, ginagamit lang itong bait-baitan para makagain ng trust, gain ng power, gain ng suporta sa taong bayan. Kumbaga, palabasin na mabait sila. So now, you can start the reconciliation by sa pamamagitan ng pagpapalaya kay Pastor Apollo C. Quiboloy. And you could also start the reconciliation by bringing PRRD back home.
Mm.
'Di ba? Kasi yun ang naging dahilan kung bakit lalong nag-away ang Marcos at ang mga Duterte. Pag-usapan natin ngayon itong mga huling sinabi niya regarding dito sa ating bansang Pilipinas. Itong sabi niya dito, nagsasawa na ang mga Pilipino, ang mga kababayan nating Pilipino diyan sa politika at hindi maramdaman ng ating mga kababayan ang presensya ng gobyerno. So para bagang inaamin niya dito na parang hindi nagtagumpay ang kanyang gobyerno sa loob ng 3 taon niyang panunungkulan. Kayo ba, kung tatanungin ko kayo mga partners, nagtagumpay ba si Bongbong Marcos sa kanyang administrasyon? Kasi eto, siya mismo ang nagsabi, pero malay nyo naman, eh, iba yung sinasabi niya sa ating opinion. Ikaw, paring RJ.
Palagay ko nagtagumpay naman.
Saan?
Nagtagumpay siyang inisin tayong lahat.
<laughs> Oh.
<laughs> Kasi isipin niyo naman eh, alam niya rin sa sarili niya na sumablay siya eh. Tapos sinasabi niya na gusto niya nga yung makipag-ayos sa mga Duterte.
Dave?
Ano ka ba naman, sir?
Dave?
Sana naman isipin mo bago mo sabihin yung mga bagay na yan, eh, tignan mo yung ginawa mo sa mga Duterte.
Nawala. Nawala.
Actually, ang kapal nga ng mukha mo eh. Kung tutuusin, bakit? Isipin mo na lang, yung mga kaalyado ni Pangulong Duterte, inisa-isa mo. Unang-una, si Pastor Quiboloy. Tinulungan ka ng SMNI, tinulungan ka ni Pastor Quiboloy kasi akala namin, akala ng lahat na itutuloy mo yung mga bagay na ginawa ni Pangulong Duterte. Pangalawa, si Pangulong Duterte. Anong ginawa ni Pangulong Duterte para sa inyo, para sa pamilya Marcos? 'Di ba pinalibing niya yung tatay mo sa libingan ng mga bayani na kaya nyo nga inano yan eh, pinasalamin yan eh kasi hindi nyo mapalibing eh. Hinihintay nyo. Ito yung pagkakataon na yon na nailibing na, pero anong ginawa mo? Pinadala mo si Pangulong Duterte doon sa dahig. 'Di ba? Ganong kakakapal ang mukha. Tapos eto na naman, si VP Sara, tinarantado nyo. Nagtatrabaho ng maayos yung ale, nagtatrabaho sa DepEd. Ginagawa yung ano niya, yung trabaho niya, pero anong ginawa nyo? Ginurgor nyo na ginurgor. 'Di ba?
Tapos, ayun pala, ang plano nyo eh talagang sirain ng mga Duterte para sa pansariling kapakanan nyo.
Mhm.
Eh, ewan natin kung ikaw yan o yung si Insan. Minekos-mekos na naman ni Insan. Tapos, presidente ka, ay meron pa nga, naisip ko yung ano niya, eh, sinabi niya doon na hindi daw, ano eh, hindi daw pang maliliit na bagay yung project niya, yung pang malalaki.
Ah. Ayan. Mm.
Ano ka ba naman, sir? Yung mga micro problem nga na sinasabi natin, ito yung malalaking bagay o yung malalaki para sa aming mahihirap. Kagutuman, krimen, di ba? Traffic, pila sa LRT. Yang mga yan, hindi mo kasi nararanasan. Yan ang problema. Tapos meron pa nga siyang pinirmahan yung about doon sa ayun, pagpapapalit ng ano ng pangalan sa ano sa mga sasakyan.
Mm. Mm.
Pirma ka ng pirma, hindi mo naman naiintindihan yan eh. Alam mo ba kung gaano kahirap yan mag-change ownership ng sasakyan?
Mm.
Google ka ng maraming oras tapos pinagmamalaki nila, binawasan. Alam ko dati 20,000 yan eh. Pero binawasan nila, ginawa nilang 5,000.
Mm.
Pero 21 days.
Mm.
Biruin mo naman, kakabili mo lang ng motor na second hand, hindi mo rin alam yan kasi hindi ka naman nabili ng second hand na motor. Kasi puro bago ang binibili nyo sasakyan, eh baka nga hindi ka nagmumotor eh. Eh, 21 days lang. Gaano kahirap yan sa isang Pilipino? Imbis na ipapasok nila sa trabaho, pupunta pa sila sa LTO para magpa-change ownership. Yan yung mga bagay na hindi mo alam. Na akala mo na etong mga to, maliliit lang yan, pero sa aming mga mahihirap, sa aming mga Pilipino, napakalaki niyan.
Mm.
Mga partner.
Okay, Jay Guevara.
Ano yung tanong mo ulit kanina, Ter?
Ang tanong ay kung nagtagumpay ba si Marcos Jr. sa 3 taon niyang panunungkulan sa gobyerno? Kasi siya mismo kanina inamin niya parang hindi naramdaman ng taong bayan yung mga ginagawa ng gobyerno. So, aminado siya na medyo hindi nagtagumpay. Pero sa iyo, sa tingin mo, nagtagumpay ba o hindi?
Ay, nagtagumpay.
Oo.
Ayun. Tagumpay si Marcos.
Sige, paliwanag mo nga.
Oh, ramdam na ramdam. Oh, nagtagumpay siya na pakawalan yung mga drug lord.
Mm.
Yun.
Ayun.
Yun, oh. Tsaka nagtagumpay siya na maibalik ulit ang mga droga sa Pilipinas.
Mm. Ayun.
Ramdam na ramdam. Hindi, ito naman si Marcos. Huwag mo masyadong i-down yung sarili mo.
Eh, ayun. Oo.
Oo, ramdam na ramdam ka namin na ikaw ang isa sa mga presidente na walang kwenta sa Pilipinas. <laughs> Ramdam namin yun, ha.
<laughs> Oo.
Kaya ikatulad ng sinabi ko nga kanina, nung yung mga drug lord, eh, nung panahon ni Pangulong Duterte, pinupuksa natin ang droga at pinupuksa natin kung saan nanggagaling yung droga.
Mm.
Pero sa panahon ngayon, Binubuhay ang droga at hindi hinahanap kung saan nanggagaling ang droga.
Mm.
Kasi may mga sinabi din siya doon sa interview niya na sabi niya ay sila daw ay, yun nga, yung pinagyabang niya nga, yung drug wall sa Alitagtag, Batangas na hindi na natin alam kung nasan na yung driver at wala na ring update doon.
Oh. Mm. Mm.
May mga CCTV pa nga footage nga po daw doon na hindi na naibalita. Pina-shutdown na sa lahat ng mainstream media yung bawal nang ibalita at mapag-usapan.
Oo.
So, yun nga, ang mga Banateros, kasi nga nabanggit nga doon ni Marcos na patuloy daw ang kanilang trabaho sa mapatungkol sa droga sa Pilipinas. Pero ang masakit nga ho dito, puro na lang droga nahuhuli. Wala naman tayo nakikitang mga drug lord na nahuhuli.
Ayun. Mm.
Eh, kita nyo yung sa Alitagtag, di ba, driver lang.
Mm.
Diba? So doon palang medyo nahihiwagaan na tayo kasi ikaw ba naman sa 13 billion na pulburon tapos isang tao lang ang kasama.
Mm.
Medyo mahiwaga, no?
Ayan.
Kaya may nagawa si Marcos. Ayun nga, yan, nandiyan si De Lima, nakalaya na.
Mm.
Si ano, tawag dito, si Kerwin na mayor na ngayon.
Kerwin. Mm. <laughs> Lupit.
Si De Lima na congressman ngayon at isa sa mga nabunot ni or nahugot ni Martin Romualdez laban sa mga Duterte.
Oo. Mm.
May naramdaman namin na okay, tagumpay.
Ayun. So, tagumpay. Ah, ayun. Para sa akin naman, ito, <laughs> unahin ko muna yung pakikipag-reconcile niya sa mga Duterte. So, dalawang bagay lang yan. Itong matapat na reconciliation or itong politically motivated na reconciliation. So, mamimili na lang kayo kung alin sa dalawa. Yung sa matapat, eh, titingnan yung, ito yung ibig sabihin nito, yung tao sa puso na pakikipagbati o pakikipag-reconcile sa mga Duterte. Ito naman, na politically motivated, yung budol na naman to. Budol, ginagamit lang itong bait-baitan para makagain ng trust, gain ng power, gain ng suporta sa taong bayan. Kumbaga, palabasin na mabait sila. So, yun po. Pero ang nangyayari kasi dito, nakikipag-reconcile sila without knowing kung saan nagsimula. Dapat kung saan nagsimula, doon nila aayusin. Kung halimbawa, kung saan nagsimula yung hidwaan ng mga Duterte at ng mga Marcos, doon sila magsisimula. Katulad na lang halimbawa, oo, eto, palabasin nila si Pastor Apollo C. Quiboloy sa lalong madaling panahon. Dahil yun po ang pinakaunang hakbang nila para pabagsakin ang mga Duterte. Yung mga malalakas na supporters o allies ng mga Duterte at inumpisan kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Kinulong niyo si Pastor Apollo C. Quiboloy, wala namang kasalanan. So now, you can start the reconciliation by sa pamamagitan ng pagpapalaya kay Pastor Apollo C. Quiboloy. And you could also start the reconciliation by bringing PRRD back home.
'Di ba? Kasi yun ang naging dahilan kung bakit lalong nag-away ang Marcos at ang mga Duterte. At regarding naman dito, ha, dito sa sabi mo na hindi maramdaman ng mga Pilipino, well, alam mo eh, alam mo yung kung anong nangyayari sa Pilipinas. Alam mo kung anong nararamdaman ng mga Pilipino dahil hindi nyo naman, pero ayaw nyo lang kasi pakinggan. You know what's happening eh. Alam nyo kung ano nangyayari, alam nyo kung ano yung saloobin ng Pilipino, and that reflects doon sa resulta ng eleksyon na halos ayaw na sa inyo ng mga tao. Yan nga, mga laglag nga yung mga bataan mo na senador, di ba? So now, ibig sabihin, namamlastik ka na naman, Marcos Jr. Gusto mo makipagkasundo, pero hindi mo naman inayos yung problema. Di ba? Gusto mo makipagkasundo, pero hindi mo sinisimulan doon sa dahilan kung bakit kayo nagkaroon ng hidwaan. Now, oh, tama ka. Oo. Pero ang tanong dito, sino ang namumulitika? Kasi may sinabi pa siya doon na ang mga Pilipino daw ayaw daw ayaw na, nagsasawa na sa pamumulitika. O ang tanong, <laughs> sino ba ang unang namulitika? Di ba kayo?